At nako, masakit kapag ka natilansikan kayo nitong hiwain itong ating talong. Lagay natin dito sa cornstarch. O, prito na natin. O, konti na lang ang mantika niya na, tinanggal ko na. Papulahin natin itong ating baboy. Ito pong dalawang piraso na ito ha. Kung ayaw niyo po ng baboy, pwede rin po manok. Ilang piraso ng laurel at asin. Takpan natin at palambutin natin yan. Tuyuin niyo po ng mabuti pagkaluto. Maigi na yung naluto nyo na kasi madaling lutuin na lang mamaya pag ipiniprito, pag binabrown. Kaysa naman yung ilalagay nyo ito sa kawali, pagkatapos hilaw pa, titilansikan pa kayo niyan. Paminsan-minsan, patayin nyo yung apoy para hindi kayo tilansikan kasi kahit kokonti lang ang mantika nito habang binabrown nyo, eh talagang titilansikan kayo. Takpan nyo ulit at saka diretso. Konti lang ang mantika nilagay ko dyan dahil yung mga taba nito magmamantika eh. Oh, narinig nyo ba yon? Sampung minuto na po nating niluto. Patayin ko muna yung apoy ha, para hindi tayo tilansikan kasi ang gagawin ko ganito. At nako, masakit kapag ka natilansikan kayo nitong may taba kasi eh. Ililipat ko muna to. Hmm, tignan nyo. Layo-layo ko, nasa EDSA ako. Ito, nasa Marikina oh. <laughs> Andiyan ka pa. Hmm. O eto, i-separate muna natin yan ha. Tignan nyo, yung mantika ng baboy, eto. O, buksan ulit natin ang apoy. Ilagay natin ang ating sibuyas. Konting luya. Madalian na to ha. Sige, halo. O, pagkatapos ng dalawang minuto, lagyan natin ng bawang. Halo. Timplahan na natin ng toyo. Lagyan nyo rin ng oyster sauce. Halo. Konting paminta. Kalahating tasa ng pineapple juice. Halo. Pakuluin po natin yan. O, kumukulo na, di ba? O, ilagay na po natin itong ating baboy. Lagay natin itong ating talong. Halo! Lagay natin itong ating pinya. Isang latang pinya. Sibuyas na mura. Kung nagtitipid kayo, sabawan natin. Isang tasang tubig po yun. Lagyan natin ng labuyo. Pakuluin po natin yan. O gusto nyo pa, malapot ang sabaw. Isang kutsara po ng cornstarch at saka konting tubig. O ilalagay natin dyan. Pawardi-wardi lang pero masarap yan. Hmm. Halo ng konti. Patayin na apoy. Hayaan nyo lumamig ng konti at naglumapot yung sabaw. Ito po ang version ko ng sweet and sour pork. Pero talagang kakaiba ang aking proseso sa pagluluto nito. Palagay ko'y magugustuhan nyo. Bago sa pandinig nyo to. O basta ganyang mga simpleng ulam lang po ang gagawin natin sa araw-araw para yung mga bagong nanonood at natututong magluto eh magawa nila sa bahay at mga kaibigan. Boom, boom, boom. Pawardi-wardi eh, pero masarap. Ayos! Ron Bilaro po.